O, pare, noon na naman mo to. Bad trip na ka na naman yata, eh, ka pa mumamansin eh.
Wo pare, uy ta, penyapingil kay parin Teban.
Bah, ano doon ah? Pagkabod mo niya pinya pingil, tapang mo na yata ngayon eh.
Wo, wo tinyang utang ka na ako, three years na le. Kaya sinabi na, kalingwana ka no. O ito, miyamayad ka na ako, kapit na.
Ba, pare, pwedeng makanya. Dapat pagkat niya talagang utang, singilan me.
Pan, panyapikan pin dapat talaga.
Eh? Wa, panikaran me, pare.
Wo.
Panikaran me. Sag ah, pare, pare. Ay, akala ko palang magkay ko. Ne, mati ko sagling...
Nom to?
Ati ko palang kayan. Ah. Sagli, manesi ako sagli kaya kami. Akala ko.
Hoy, amo na! Ikaw, di ka na mangutang ka na ako eh. Porket mo, mapangalingwan ko na eh. Ayoko mamayad.
Ay, ba pala ne? Doon nakalingwan ko. Buti na mo, sinabi mo, pare. Sagli mo na, pare. Muli ko kumako mong pera, na, pamayad na.
Tagdolawe naman yan, potang imemayad, pamarilang ko niya yan. Kasama ko pa mo rin mapangalingwan utang.
Eh, doon na nita. O, maya pa naman niya ako pare, maski malot na rin utang ko kaya ko. Eh, na ako man mga ngalingon.
Na? At kang utang ka na ako? E ko yata tatandanan.
Na? Wapin pala, laman pare, laman. Wa, laman. Nakalingwan ko, laman pala.
Wapin pala, dumo. Ating ka naman, six years story atang kaya kaya eh. Bayaran mo la. Pisan e mo sabi ang pisan da ka. Pari-pari ka pa mo, Ken.
Na? Pisan mo ko? Amo, akalingwan ko yata. Eh, uri pareho tamo maampon tatang.
Ay, o pala ko ne. Koyad ako, ay. Wapin pala.
Kuya mo ko, bala ko sa wali. Wo.
Ako pala ne.
Wali mo ko, poge.
Oo, <laughs> oh, tara, tara.
Ikay kuya ko eh. O tara, muli na ko eh.
Mamunta na ko eh. Muli na.
Tara na.
Ay, dumo ko eh. Ma talagang mapangalingwan tamo talaga na ko eh.
Oo, ali.
Ay, dumo talaga ko eh.
Kahit kayo ngayong utang-utang yan, kalingwan na yan.
Mga tana pa kanyan kaya tamo ko yo.
Oo, mga tana.
Amo na. Atatandaan ko. Ika yung ating utang, ika yung adwa eh. Atatandaan ko, ika pe pasali ka cellphone, kang C D R King. Hanggang ini, wala kang abayad, hanggang pesos.
I-, ika naman,
Ito ita, koy.
Yo.
pepa-swipe kang D V D. Hanggang ini, kuha na na may laos yung D V D, may nyara na lo. Ala ka pa nga bayad, hanggang peso sa maklok.
Wala, koy, pepakay ko palang... Ay, wa, tatandanan ko!
Okay pa, ano? Ay.
O, lawin nyo na, kapangalingwan yung adwa.
Pisan tayo pala ini!
Papataya pala ini.
Wow!
Ba?
Ali, pisan tayo!
Ay, pisan tayo na eh.
Wow, nya, kanya pepakay kong D V D!
Wo! Pisan na kayo eh.
Ay mo na balita?
Pisan na kayo eh.
Bisan tayo?
Wow!
Wo!
Ah, wala eh.
Oh, tara, ulit na tayo!
Pisan na ka pala, matakot pa.
Tara, pagawin tayo na yung utang-utang ngayon!
O, sige, sige. Kaliwan tayo na.
Ay, oh, kalong tayo yan.
Kaliwan tayo na yan.